Ay guys, gandang umaga mga palangga ko. So ayun, tayo ay pauwi na. <laughs> Hinatid ako ng kuya ko at saka ng aking ipag sa Manay Lasyon sa amin. At nandito kami ngayon sa bahay ng aking pamangkin na si Malin Melanie D. Andres at saka si Mark D. Andres sa Mondragon. Dumaan kami.
Lao kay sa luman.
<laughs> Ayan ang kanilang bahay.
Oh, nag-agi na.
Dinaanan namin ang aming gwapong apo. Yan ang kuya ko. So yun guys. At yung isa ayun, tulog pa. Ang gwapang Mira, ayan, nakadapa. Hello baby, morning.
Uy! Uy, si Lolo.
Morning.
Oh, Lolo.
<laughs> Babay na kami. Ayan. Tayo ay nanggulo sa kanila. Binulabog natin mga palangga. Dumaan kami dito sa Mondragon, sa Agro, bago umuwi. So yun, tayo ay paalis.
Oh, mga may maestra
Kompleto siya, may siya scatter. May
Hi.
kala ka-classmate.
<laughs> Good morning.
Taga po. Ay, mga kami sa
So yun guys, o diba, ang gaganda ng aming mga kaibigan. <laughs>
Woke up like this.
Ayan.
Wow! Langat to nakato nagsaka.
So yun po. Diba, nanggulo kami dito sa kanilang hanggang kusina.
Giparang
Ayan, mga palangga.
Ay, Ginoo.
So yun, tara na.
Ano na rin niya? Nato kami na.
Tayo na.
Ayaw na. Sige,
Mm-mm. So yun, bye-bye na Ador. Ayan, tara na guys. <laughs> Tuloy-tuloy na tayo sa ating biyahe.
Kay. Ay na.
Ayan. Ang kanilang bahay, hindi pa talaga totally yari tapos, pero tinirhan na para makita kung anong kulang.
Bye-bye.
<laughs> Mas maganda yung bahay, hindi pa yari, tinitirhan na para makita mo talaga kung ano ang kulang. At doon tayo sasakay sa <laughs> yan po ang aming service. Diyan lang po kami sasakay. Yan. Pauwi na po ako. <laughs> Ayun. Bye, Ador! Tara na, tara na. Tayo na. Ayan. So, yun, muli. So, yun guys, dito na tayo sa sasakyan. Ayan po ang aking mga dadala-dalahin. <laughs> Ay, para lang naman ako galing Manila. Ayun. So, yan. Pero tayo babalik pa din dahil magbe-birthday ang kuya sa thirteen. So, ako daw ang magluluto. Requested. So, yan. Paunlakan pa rin natin syempre. Ayan po ang aking mga bit-bit. <laughs> Ang dami kong pasalubong. O, di ba? Alam niyo ba kung ano malaman niya? <laughs> Puro pagkain galing sa farm. May pako, may talong, may kuryoso, may gabi, yung gaway, at ano pa, may kakao, <laughs> may pako, ayan, ang dami. So yun, di ba ang saya lang ng ano, bakasyon. Muli maraming salamat. Bye-bye!